Ang pinakamasasamang tao ang madalas mukhang nananalo, pero hindi sa harap ng madla naniningil ang buhay. Naniningil ito sa katahimikan. Hindi hinahabol ng mga Stoic ang paghihiganti. Nagmamasid sila dahil habang ikaw ay tahimik na nagpapagaling, gumagalaw na ang karma at kailanmay hindi ito pumapalya. Akala mo nakalusot na sila sa mga kasinungalingan, sa pagtataksil, sa panlilinlang. Umalis sila na parang walang nangyari, pero may nangyari. At ngayon, ang buhay ay nakikipag-usap sa kanila gamit ang tanging wika ng karma. Mga bulong na walang ibang nakaririnig, pero sila, nararamdaman nila ito araw-araw. Sa video na ito, matutuklasan mo ang 5 tahimik na senyales na may kapalit na ang ginawa nila sa'yo. Hindi sa harap ng madla, hindi sa korte, kundi sa sarili nilang buhay, sa sarili nilang isipan, at sa mga tahimik na sandaling walang ibang nakakakita. Hindi ito tungkol sa paghihiganti, ito ay tungkol sa katotohanan. At ang katotohanan ay may boses na mas malakas pa sa kahit anong sigaw. Ang tawag dito ay katahimikan. Wala nang mas mabigat pa sa pagpapanggap na ayos ka kahit hindi. Pero ang karma, hindi ito natitinag sa itsura. Gumagalaw ito sa nararamdaman ng tao kapag walang nanonood. Ang unang senyales na tahimik nang gumagana ang karma ay kapag nagsimula silang magpanggap na sila'y masaya, na parang kailanmay hindi sila naging mas magaan ang pakiramdam. Yung taong bigla ka na lang iniwan, yung nagtaksil sa tiwala mo, yung winasak ka at umalis na parang ikaw ang may kasalanan. Ngayon, bigla na lang silang glowing, nagpo-post ng mga bagong larawan araw-araw, tumatawa sa mga lugar na hindi nyo man lang napuntahan, nakangiti kasama ang mga taong wala noong nariyan ka pa. At kung hindi ka mag-iingat, baka maniwala ka. Baka iscroll mo ang highlight reel nila at maisip mo, siguro nga, masaya na sila nang wala ako. Pero heto ang katotohanang hindi kayang takpan ng kahit anong filter. Ang tunay na kaligayahan, hindi kailangang patunayan. Ang peke, kailangan. Nakita mo na ito dati. Ilang araw silang tatahimik. Pagkatapos ng gulo, tapos biglang, boom. Mga litrato, stories, inspirational quotes, gym selfies, isang pekeng glow-up campaign. Isang araw, sinisira nila ang isang bagay na totoo. Tapos kinabukasan, naka-hashtag na sila ng healing kasama ang iba, na parang hindi man lang sila nakaramdam ng guilt.
Pero tingnan mong muli, ang ngiti ay pilit, ang mga matay malayo, ang enerhiya ay desperado, dahil ang kaligayahan ay tahimik, pero ang insecurities maingay palagi. Sabi ni Epictetus, hindi kung ano ang nangyari sa iyo ang mahalaga, kundi kung paano ka tumugon. At sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng taong nanakit sa iyo. Kaya ang isang Stoic ay hindi nakikipagtalo, hindi gumaganti, at lalong hindi naninilip ng story para sa closure. Nagmamasid lang siya dahil ang tunay na kapayapaan hindi kailangan ng palabas, nariyan lang siya. At habang mas maingay ang isang tao sa pagpapatunay na naka-move on na siya, mas malamang na hindi pa talaga. Hindi kailangang magpakilala ang karma. Dumarating ito ng tahimik gabi-gabi kapag sila'y nakahiga at biglang napagtanto na ang taong naging sila ang dahilan kung bakit nawala ang isang taong kailanmay hindi ninais na saktan sila. At kahit gaano karami ang post, kahit gaano karaming kunwaring kasiyahan, kahit ilang bagong relasyon, hindi nila kayang patahimikin ang konsensyang may alam. Nasira ko ang isang bagay na totoo. Hayaan mo silang ngumiti sa harap ng kamera dahil alam mo na ang katotohanan. Ang pinakapagod na kasinungalingan ay ang pagpapanggap na may kapayapaan. Hindi palaging parang kidlat kung tumama ang karma. Minsan, nagsisimula ito bilang banayad na pagguho, unti-unting pagkawala ng mga bagay na inakala nilang hinding-hindi mawawala. Ang ikalawang senyales na may tahimik na karmang nangyayari sa isang tao ay kapag unti-unting kinukuha ng buhay ang mga bagay na dati hawak nila ng pabaya. Maraming tao ang iniisip na ang karma ay laging may dramatikong pagdating. Isang aksidente, pagkawasak ng puso, pagtataksil. Pero ang karma ay mas eksakto kaysa roon. Hindi ito sumisigaw, hindi ito nagwawala, tahimik lang itong nagbabawas. Sa simula, sobrang tahimik na hindi nila namamalayan. Nawawala ang maliliit na bagay. Isang kaibigang biglang hindi na sumasagot, isang kasamahang nawala ng tiwala, isang pagkakataong dumulas na lang sa kamay nila na parang wala lang. Pero hindi nila pinapansin. Iniisip nilang sadyang ganun lang ang buhay, malas lang o nagkataon lang, hanggang sa paulit-ulit itong mangyari at mangyari pa at mangyari ulit, hanggang sa isang araw, marerealize nilang nakatayo na lang sila sa mga guho ng lahat ng bagay na minsang pinagtawanan, minaliit o binalewala nila.
Baka dati sinabi pa nilang masyado kang emosyonal, na sobra kang nagmamalasakit, na sobra kang nagre-react. Pero ang totoo, ikaw lang ang totoong nagmalasakit. Ikaw ang nag-try. Ikaw ang nagpuyat para kausapin sila habang sila'y wasak na. Ikaw ang nagpatawad kahit nakalimutan na nila ang halaga mo. Ikaw ang naniwala sa kanila kahit sila mismo ay hindi. At paano ka nila binayaran? Pinagkibit-balikat ka lang, tinawanan kang parang clingy, needy, at masyadong marupok para sa mundong to. Inisip nilang palaging nariyan ka, na para bang hindi ka isang regalo kundi isang obligasyon. Kaya dumating din ang araw na tumigil ka na. Tumigil ka nang magbigay sa isang taong hindi kailanman lumaban para sa'yo at tahimik kang lumayo. Nung una, parang malaya sila, parang walang epekto, parang hindi sila apektado, pero unti-unti, lumakas ang echo ng katahimikan. Bumagal ang mga mensahe, lumiit ang bilog ng mga taong nasa paligid nila, ang mga taong inasahan nilang andyan palagi, naging kapareho nila, makasarili, walang malasakit, pakabig, at bigla, lahat ng akala nilang pagpipilian ay naglaho. Ang suportang dati nilang natatanggap nang hindi humihingi, nawala. Ang ginhawang dala ng pagiging tunay na nauunawaan ng isang taong talagang nagmamahal, hindi mapalitan, dahil walang sino man ang kayang punan ang puwang na dati ikaw ang humahawak. Lalo na ang isang bagong tao na ang alam lang ay ang bersyon nilang nagkukunwaring okay na. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag ka nang magsayang ng oras sa pakikipagtalo kung ano ang dapat na mabuting tao, maging isa ka na lang. At ang ginagawa ng karma ay alisin ang lahat ng hindi tugma sa katotohanan. Kasi kapag may nanakit sa isang mabuting tao, hindi lang ikaw ang ipinagkanulo nila, kundi ang bersyon ng sarili nila na may access sa kapayapaan, pagtitiyaga, pagpapatawad, at lalim. Hindi pinarurusahan ng karma ang isang tao sa obvious na paraan. Pinarurusahan sila sa pamamagitan ng pagpapakita ng mismong bagay na pinili nilang bitawan at pinapamuhay sila sa mundo na wala na iyon. Lahat ng silid ay parang mas malamig. Lahat ng bagong relasyon ay parang mas manipis. Lahat ng tagumpay ay parang mas walang laman. Dahil sa kaibuturan ng kanilang pagkatao, alam nila, May totoo silang hawak noon at pinakawalan nila ito. Hayaan mong mawala sila. Hayaan mong matuto sila. Hayaan mong tumingin sila sa paligid at ma-realize na wala na sa paligid nila ngayon ang dating pakiramdam ng tunay na ligtas. Kasing banal ng minsang meron sila sa iyo. Dahil ang karma ay hindi lang basta kumukuha ng mga bagay, kinukuha rin nito ang bersyon ng sarili nila noong may pagmamahal ka pa sa kanila. At gaano man nila subukang balikan o buuin iyon muli, hinding-hindi na nila mararamdaman ang parehong kapayapaan kapag ang isang tao ay paikot-ikot magsalita, pero ikaw pa rin ang sentro ng bawat pangungusap. Naroon na ang karma, mahina pero malinaw, bumubulong na sa isip nila. Ang ikatlong senyales na tahimik na tumatama ang karma ay kapag naninirahan ka pa rin sa isip nila. Kahit pa, kunwari hindi, kahit pa hindi nila banggitin ang pangalan mo, hindi sa harap ng tao, hindi direkta, pero makinig kang mabuti. Nagpo-post sila ng malalabong quotes sa social media, may mga caption tungkol sa pagtataksil, katapatan, pekeng tao, o healing mula sa nakaraan. May mga pasaring silang sinasabi sa mga usapan, gaya ng may mga taong hindi kailanman maiintindihan ang nawala sa kanila o hindi na karapat-dapat ang lahat sa enerhiya ko ngayon. Sa unang tingin, aakalain mong general lang ang sinasabi nila. Pero alam mo ang totoo, kabisado mo ang wika nila, ang ugali nila, ang bigat ng konsensyang binibitbit nila. Nandyan ka na dati, nag-scroll ng feed, tapos biglang may isang post na parang bala na nakabalot sa tula. Hindi ka nila tinag, wala ang pangalan mo, pero bawat salita, sigaw ang presensya mo kahit walang tahasang pagbanggit. Parang gusto ka nilang mapansin, pero ayaw nilang amining gusto ka pa nilang mapansin. Hindi iyon kapangyarihan, hindi iyon paghilom, iyon ay konsensyang pilit sumisigaw mula sa bitak ng gumuho nilang ego. At baka hindi iyon napapansin ng mga kaibigan nila. Baka wala sa paligid nila ang talagang nakakahalata. Pero ikaw, ikaw alam mo, dahil minahal mo sila ng sapat para basahin ang mga katahimikan nila noon. At ngayon, ang mga katahimikang iyon ay bumabalik sa kanila bilang mga sigaw dahil ang karma hindi laging nagpaparusa sa pamamagitan ng pangyayari. Minsan, pinaparusahan nito sa pamamagitan ng pag-obsess ng mga iniisip na hindi nila makontrol, ng pagsisising hindi nila malunok, ng mga alaalang akala nilang lilipas, pero ngayon hindi na nila matakasan. Ang isang stoic ay hindi naghahanap ng ganti. Hindi siya nagpo-post pabalik.
Hindi siya sumasagot ng sariling pasaring. Dahil ang pagsagot ay pagbibigay ng halaga, pero ang pananahimik ay pagbawi ng kapangyarihan. Sabi ni Epictetus, kung may nagsasalita ng masama laban sa iyo, mamuhay ka sa paraang wala ni isa ang maniniwala. Kaya kapag may nagkukwento tungkol sa iyo, patalikod man o pahapyaw, huwag kang sumagot, huwag kang magpaliwanag, huwag kang maglinaw. Hayaan mong buhatin nila ang pangalan mo sa katahimikan dahil habang paikot-ikot silang nagsasalita, lalo nilang ibinubunyag ang katotohanan. Ikaw ang lumayo, pero sila hindi kailanman. Hayaan mong magsalita sila. Hayaan mong mag-drop ng quotes, ng kalahating katotohanan, ng baluktot na kwento. Hayaan mong ipag-ingay nila ang healing para matakpan lang ang katotohanang hindi pa sila tunay na naghihilom. Hindi mo kailangang manatili sa buhay nila para manatili sa isipan nila. Iyan ang karma. At ang isipan ay ang pinakamalakas na kulungan sa lahat, lalo na kung ang taong sinaktan mo ay ni hindi na lumilingon. Manatiling tahimik dahil sa dulo, ang katahimikan pa rin ang nagsasabi ng lahat. Kapag sinaktan mo ang isang mabuting tao, hindi mo lang sila nawala. Nawala rin ang kakayahan mong magtiwala sa kahit sinong nagpapaalala sa kanila, kasama na ang sarili mo. Ang ikaapat na senyales na tahimik nang tinatamaan ng karma ang isang tao ay kapag nagsimula na silang mawalan ng tiwala sa ibang tao. At dahan-dahang nawawalan na rin sila ng tiwala sa sarili nila. Sa simula, akala mo protection lang, pinapaliit ang mundo nila, umiiwas magbukas ng damdamin, nagiging picky sa kung kanino sila nagbibigay ng enerhiya. Sinasabi pa nilang, ayoko na lang talaga magtiwala o puro peke na ang mga tao ngayon. Pero sa ilalim ng matigas na panlabas, hindi lakas ang naroon, hindi iyon boundaries, hindi iyon paghilom, takot iyon, yung takot na tumutubo sa anino ng konsensya. Nakita mo na yan mangyari. Dati silang bukas, madaldal, masayahin, nagtitiwala agad. Pero mula nang saktan ka nila o ang iba, may nagbago. Hindi lantaran, pero malalim, tahimik, dahan-dahan. Ngayon, kino-question nila ang motibo ng lahat. Inaakalang may pagtataksil kahit wala pa. Binabasa ang bawat salita, kilos, katahimikan, laging alerto sa posibleng panlilinlang na sila mismo ang minsang ginawa.
Bakit? Dahil sa kaibuturan ng kanilang pagkatao, alam nila kung gaano kasakit ang kaya nilang gawin. At kapag alam mong minsan kang nakapanakit ng taong hindi naman karapat-dapat saktan, nagsisimula kang maniwala na lahat ng tao ay may kakayahang gawin din iyon sa'yo. Iyan ang pinakapribadong parusa ng karma, ang pagdududa sa sarili. Hindi nito inihihiwalay ang tao sa iba sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng unti-unting pagkasira mula sa loob. Ang boses na dati nagsasabing, "Ako ang may kontrol," ay ngayon mahina nang bumubulong, "Baka ako ang problema." At nakakakilabot ang ganong iniisip. Dahil kapag nagsimula kang hindi pagkatiwalaan ang sarili mo, nagiging imposible ang kapayapaan, kahit gaano pa katahimik ang paligid. Sabi ni Seneca, ang taong gumagawa ng masama ay bihirang magtiwala sa iba dahil alam niya kung ano ang kaya niyang gawin. Alam na alam ito ng mga Stoic. Itinuro nilang ang panloob na kapayapaan mo ay direktang konektado sa konsensya mo. Kapag ang kilos mo ay salungat sa mga pinapahalagahan mo, hindi lang iba ang mawawala sa iyo, kundi pati sarili mo. Iyan ang ginagawa ng karma. Hindi palaging halata sa mata ang mga epekto. Minsan, lumilitaw ito bilang bitak sa panloob mong mundo. Isang pagkabalisa na hindi mo maipaliwanag, paninikip ng dibdib kapag masyadong maayos ang lahat, o isang boses na bumubulong, "Hindi mo ito deserve." Kahit pa magkaroon sila ng isang bagay na totoo, hayaan mong umupo sila sa katahimikang iyon. Hayaan mong kwestiyonin nila ang motibo ng lahat. Hayaan mong katakutan nila ang sariling anino na minsang itinapon nila sa iba. Dahil ang karma, hindi lang bumabalik bilang alaala, kinukuha nito ang kapayapaan kapalit ng paranoia. At ang pinakamasahol na kulungan ay hindi nasa likod ng rehas. Ito ay nasa isipan kung saan ang bantay ay ang sarili mong konsensya. Kaya kung hindi na sila marunong magtiwala, huwag kang malungkot. Huwag mong piliting ayusin sila. Huwag mong balikan para patunayang hindi lahat ng tao ay pareho. Hindi mo trabaho iyon. Hindi mo kailanman papel ang maging tagapagligtas ng isang taong pinili ang pagkawasak. Ibinigay mo ang katotohanan. Ibinigay nila ang pagtataksil. At ngayon, ibinibigay ng karma sa kanila ang mismong bagay na karapat-dapat sa kanila. Hindi kaguluhan, hindi drama, kundi ang tahimik na pagbagsak ng tiwala sa sarili. Ang karma ay hindi sumisigaw, ipinapakilala ka nito sa sarili mong mukha.
At ang ikalima at pinakahindi matatanggihang senyales na tahimik na tinatamaan ng karma ang isang tao ay kapag ipinapadala sa kanila ng buhay ang isang taong kapareho nila. Hindi lang basta maling tao, hindi lang basta toxic, kundi isang salamin, isang naglalakad na refleksyon ng lahat ng bagay na minsan nilang ginawa sa taong nagmahal sa kanila. At ang refleksyong iyon, hindi dumarating na may ingay. Dumarating ito na kaakit-akit, matamis, nakakatawa, tulad ng kung paano sila noon habang kinukuha ang tiwala mo. Sa simula, parang tadhana. Aakalain nilang, eto na yon. Malakas ang chemistry, sila ang pinagtatawanan. Dati, hawak nila ang katapatan mo at basta ka na lang nilang tinalikuran. Ngayon, sila ang nagmamakaawa ng commitment mula sa taong laging kalahating paa lang ang nakatapak sa relasyon. Sa una, rason pa sila ng rason. Sinasabi nilang may issues lang talaga siya, komplikado siya, hindi lang siya naiintindihan. Pero dahan-dahan, may nakakakilabot na ideya ang bumabangon mula sa kaibuturan. Ito ang ginawa ko sa isang tao noon. Hindi nila ito sinasabi ng malakas. Baka hindi nila kailanman aminin, pero binabagabag sila nito sa mga katahimikang gabi. Dumadalaw ito sa paghinto bago sila makatulog sa pagitan ng isa na namang nabigong pagtatangkang kumonekta. Dahil ang sakit na nararamdaman nila ngayon, hindi ito aksidente, hindi ito malas, ito ay pagkilala ng pattern at ito ang pinakamatulaing anyo ng hustisyang karmiko. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamabisang ganti ay ang maging hindi katulad ng taong nanakit sa'yo. Pero ang universo, hindi naghahanap ng ganti, naghahanap ito ng balanse. At ibinabalik nito ang balanse hindi sa pamamagitan ng pagpapahirap, kundi sa pamamagitan ng pagbibigay ng karanasang eksaktong katulad ng sakit na minsan nilang pinataw mula sa isang taong hindi nila kontrolado, hindi nila kayang ayusin, hindi nila kayang basahin. Hindi ito tungkol sa parusa, ito ay tungkol sa perspektiba. Dahil walang aral ang mas malalim kaysa sa aral na naramdaman. Dati, tinatawanan nila ang sobrang pagmamalasakit mo. Ngayon, umiiyak sila para sa isang taong wala man lang pakialam. Dati, minamaliit nila ang mga pangangailangan mo. Ngayon, tinatawag silang too much ng isang taong hindi kayang magpakita ng lambing. Dati, sila ang lumalakad palayo na parang walang makakaapekto sa kanila.
Ngayon, sila ang nagmamakaawa na manatili ang isang tao na sumagot, na lumaban, at ang taong iyon, walang emosyon, isang kibit balikat lang, at doon na nila mararamdaman, hindi biglaan, pero unti-unti, masakit at hindi maikakaila. Hindi lang sila nasasaktan, sila ay ginagaya, at ang salamin ay hindi nagsisinungaling. Hayaan mong makilala nila ang kapareho nila. Hayaan mong maramdaman nila ang kalituhan, ang kawalan ng kontrol, ang sakit ng pagiging nakita, ginamit, at isinantabi tulad ng ginawa nila sa'yo noon. Pero sa pagkakataong ito, wala na silang masisisi, walang pwedeng lokohin, walang kwento silang mababaluktot. Dahil ang taong nasa kabilang dulo ng sakit na ito ay sila rin nasa ibang katawan pero may parehong ugali. Hindi ito paghihiganti, ito ay pagbabalik. Ang karma ay hindi sumisigaw, hindi umaatake, at hindi sumisira, nagre-reflect ito. Kaya kapag tinanong nila, bakit nangyayari ito sa akin? Simple lang ang sagot, hindi ka pinarurusahan, ipinapakita lang sa iyo ang katotohanan. Hindi mo kailangang labanan ang mga taong matagal nang nakikipaglaban sa sarili nila. Hindi kailangan ng karma ang tulong mo. Hindi nito kailangan ng sagot mo, ng paliwanag mo, o ng pagsusumamo mong makita ang halaga mo. Isa lang ang hinihingi nito sa iyo, ang katahimikan mo, ang composure mo, at ang matatag mong pagtangging bumaba sa antas nila. Dahil habang sila'y nakalugmok pa rin sa kasinungalingan, kayabangan, at manipulasyon, ikaw ay nakapasok na sa mas makapangyarihang estado, kaliwanagan. Dahil ang karma hindi lang tungkol sa kung anong mangyayari sa kanila. Tungkulin rin nito kung ano ang mangyayari sa iyo. Kapag lubusan mo ng binitiwan, nawawala ang pangangailangan mong humingi ng closure. Dahil ang kapayapaan na mismo ang naging closure mo. Nawawala ang pananabik sa hustisya dahil ang panahon mismo ang naging saksi. At nawawala ang kagustuhang maramdaman nila ang sakit na dulot nila sa iyo. Dahil ang buhay, alam kung paanong magturo ng leksyon. Ang trabaho mo ay hindi ang magparusa. Ang tungkulin mo ay umangat, maging matatag, buo, at panloob na malakas na kahit sino pa ang sumubok sa iyo, hindi na nila magagalaw ang kapayapaan mo. Kahit pa ang multo ng taong nanakit sa iyo. Iyan ang landas ng isang stoiko. Hindi natin sinisumpa ang kaaway. Hindi tayo naghahanap ng papuri o pagpapatunay. Tahimik tayong lumalakad pasulong, matatag, may disiplina, na siyang lubos na iginagalang ng karma. Kaya kung pinapanood mo ito at may taong nanakit sa'yo, Isang taong hindi man lang humingi ng tawad, na nagkunwaring wala silang ginawang mali, na basta na lang lumayo na parang wala kang halaga. Hayaan mo sila. Dahil kahit magmukha silang malaya, tahimik silang kinukulit ng isang bagay na hindi nila matakasan, ang katotohanan. At paniwalaan mo ito, ang mga taong nagsisinungaling sa iba, mahimbing ang tulog, pero ang mga taong nagsisinungaling sa sarili nila, hindi na natutulog. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa puso mo, huwag mong aksayahin ang lakas mo sa paghabol sa nakaraan. Mag-iwan ka ng komento sa ibaba, isang linyang pinakatumimo sa iyo, upang ipaalam sa iba na hindi sila nag-iisa. At kung ikaw ay nasa landas ng katahimikan at panloob na lakas, mag